Walang pinipili ang pag-ibig ng Diyos. Ako po si Paul at meron akong dalawang anak na lalaki at isang asawa na babae. Siyempre. Napakapalad ko dahil nakapangasawa ko ng matyaga, mapagmahal at maarugang asawa. Bonus na lang po yung maganda. Ito po ay pagpaparangal sa asawa ko siyempre kung siya'y nakikinig at sa lahat ng mga ina ng ating tahanan, mga ilaw ng ating tahanan, di lang sa pagiging mabubuting nanay, pero bilang mga dakilang asawa. Ito po isang example sa aming buhay. Alam nyo, kapag may sakit ako, grabe ang alaga ng asawa ko sa akin. Ang mga pagkain, ang gamot ko at pangangailangan ko lahat ihahatid sa kama habang namamahinga ako. Kulang na lang, pati pampaligo, ihahatid sa kama. Pero kapag siya po ang may sakit naman, aba syempre, grabe pa rin ang alaga niya sa akin. Kahit siya ang may sakit, tama po kayo nung narinig, siya pa rin ang nangangalaga sa aming pamilya. Ganyan ang dakilang pagmamahal ng asawa. Walang pinipili. Wala. At hindi pa ganyan din ang pag-ibig ng Diyos sa atin. Sa Ebanghelyo po mula sa Lucas 14:1-6, pakibasa kapatid. Naimbitahan si Jesus sa bahay ng isang Pariseo sa araw ng pahinga o Sabat. Pero hindi lang pala simpleng kainan to kasi tila sinasadyang imbitahan siya para pagmasdan, pagmatyagan at bantayan kung siya po ay magkakamaling lalabag na naman sa batas. <laughs> Ayon kasi sa batas, ito ay araw ng pahinga kaya bawal magtrabaho, sabi ng mga Hudyo. Kasama sa mga tinuturing trabaho ang pagluluto, pananahi, pagtatanim, pati ang panggagamot. Nagkataon naman sa eksenang to na may lalaking may sakit na pamamaga o pamamanas dumating sa kanila. Alam nyo ang ending nito dahil kilala naman natin ang Panginoong Hesukristo, pinagaling niya ang lalaki kahit na ipinagbabawal ng batas ng Hudyo. Dahil walang pinipiling lugar, walang pinipiling oras, at walang pinipiling tao ang pag-ibig ng Diyos, ang kanyang pagmamahal. Tayo po bilang mga tao, meron tayong mga pamantayan kung sino lang ang karapat dapat sa ating pag-ibig. Kung masama ang ugali mo, ay hindi kita iibigin. Kung wala ka nung ako'y nangangailangan, ay hindi kita iibigin. Kung di ka nagpapautang kahit isasangla ko naman ang ATM ko sa'yo, ay hindi kita iibigin. Kung di mo ko iniibig, ede bahala ka. Kumbaga wala akong pake. Di rin kita iibigin. Pero iba ang pag-ibig ng Diyos. Kahit tayo po'y makasalanan at lumilihis ng landas, kahit tayo hindi nakapagdadasal at nakapagpapasalamat, kahit tayo'y nandaraya, nanlalamang o nagnanakaw sa flood control project, lubos pa rin ang pag-ibig ng Diyos sa atin.
Sabi po sa Roma 5:8, pinatunayan ng Diyos ang kanyang pag-ibig nang mamatay si Kristo para sa atin noong tayo'y makasalanan pa. Namatay para sa atin noong tayo'y makasalanan pa. Yan ay dahil ang pag-ibig ng Diyos ay walang pinipiling oras, walang pinipiling tao. At kung kaya niyang mahalin ang pinakamakasalanan, kaya ka rin niyang mahalin kahit kailan, kahit saan, at kahit na sino ka pa. Maraming salamat sa pakikinig, kapatid. Ikaw ay nasa landas ng pag-asa.